Oh, oh! Okay, mga insan. Warap-warap sa inyo for today's video. For today's video. Magbabasag na naman tayo, no? Eh, teka, wala pa palang creation. Hindi lang, relax ka. Okay. Ooh!
Okay.
Oh, di ba ganun lang kasimple? Broken horn, napaka-basic.
Hindi totoo yan.
Napaka-basic.
Bola lang yan.
1, 2, 3, 4, 5. Uy! Nabasag. <laughs> Okay, isa pa. 1, 2, 3, 4, 5.
Hindi totoo yan.
Asa yung isang chaos? Ayun pala.
Bola lang yan. Bola lang yan. Yan.
Oo, diba?
Yan.
Tatlo na buo natin sa apat, no? Tingnan natin, tingnan. Yan, siyempre, para mabigyan natin ng buhay. No? Mabigyan natin ng buhay si Fenrir. Si Fenrir. Na mabigyan natin ng buhay si Captain Rare, no? Napaka-base. Ala! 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 Basag. Sayang. Di bale, may dalawa pa naman, may dalawa pa naman. Sabi nga nila, eh, pag nabasag yung isa, tsak yan, meron niyang ano, meron niyang mabubuo talaga. Promise yan. Diba? Tingnan mo ah. Oh! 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 Oh!
Laban ka!
Oh, diba? Napakaswerte. Okay, okay. Sapa, sapa, sapa. Pero syempre, kung may ano, swerte, swerte ulit yan. Tingnan mo ah. Oh. Oh!
Natamimi kayo, ano?
Oh! Ano, basag ah.